Ang narinig ko kasi um, one point five million cash and six million AKAP ang bayad sa pirma sa impeachment. So baka iba pa yung baga, baga, baka iba pa yung conditional release, no?
Yun yung sinabi niya, recent lang sa interview sa One News.
So in addition pa yun doon sa mga natanggap uh, noong mga nagpirma.
Hmm.
And uh, totoo din naman yon, uh, public record din na makikita ninyo na yung mga hindi pumirma, zero talaga yung uh, budget para sa kanila. But more than that, alam nyo, hindi dapat nagkakaroon ng budget ang mga congressman kasi that is pork barrel. Uh, hindi sila dapat nagkakaroon ng uh, apportionment uh, doon sa projects ng executive uh, department kasi ang trabaho lang naman ng congressman ay mag gumawa ng uh, batas eh. Hindi siya pwedeng uh, kumuha doon sa budget ng mga departments natin. So, madaming uh, irregularities and uh, malamang yan din yung protesta ng pangkaraniwan na mga tao na hindi nagagamit ng maayos yung pera ng bayan.